Ako ang reason?
Oo.
Upo ka muna, Pia. Bakit ako ang dahilan? Paano naging ako?
Hindi matanggap ni Alina we're still friends. Pinapili niya ako kung ikaw o siya. I don't want to lose our friendship. So ikaw yung pinili ko. Marami rin naman iba pang dahilan. But you're the biggest reason. Di niya matanggap na magkasama pa rin tayo at magkaibigan pa rin tayo.
Pia, sorry.
God knows, I tried to make our relationship work. I wanted to be the best girlfriend to him and a good daughter to my parents. Pero di ko na kayang lokohin yung sarili ko.
I lied to him because I have feelings for him. After everything, si Pia pa rin ang gusto niya. Wala talaga akong pag-asa.
Saan ko kaya nalagay yun?
Tol, ito ba hinahanap mo?
Ba't nasa ito?
Nilinis ko. Dumi kasi. Ano mo naman ako, sweet akong utol, di ba? Mamaya nga, lilinisin ko din tong kwarto mo para makabawi ako sa lahat.
Di na kailangan. Una na ako.
Eh, kumusta yung problem yun ni Ken?
Failed. I was gonna tell him everything yesterday. I was gonna tell him the real reason why we lied to him. Pero dumating si Pia.
Ah, oo nga, yung kahapon. Tanda ko yun, nandito kami, di ba? Yung biglang dumating si Pia. Alam mo, minsan, si Pia parang surot talaga. Kung saan-saan sumisingit. Ano tingin niya kay Kenneth? Sofa?
Bad mo, bes.
Kenneth, Kenneth! Gusto mo mag-food trip mamaya?
Pass ako. Next time na lang. Ayain mo ibang trops.
Naman oh. Kung gusto ko kasama eh. Tara na! Kenneth, huwag naman ganito. Suntukin mo na lang ako. O kaya magalit ka sa akin.
Hindi ko kayang saktan ka.
Sige na, isang suntok lang. Para makabawi ka sa akin.
Sana, Miggy, ganun lang kasimple, no? Wala naman kasing ganito kung di ka nagsinungaling, eh.
Sorry talaga, tol.
Di kasi gawaing utol yung ginagawa mo, eh. Iniisip ko tuloy kung bakit tinuring pa kitang kapatid.
Masama bang magsabi ng totoo?
Well, to be fair, kaka-break lang kasi nila ng boyfriend niya. So, syempre, she needs someone to lean on. And she only has Kenneth.
Alam ko yun. Pero, the more na pinapayagan mong dumikit si Pia kay Kenneth, ikaw ang nawawalan ng moment.
Okay na rin siguro ganito. Sa kakahabol ko kay Kenneth, I started to be a liar. Ako lang hurt dati, ngayon nakakasakit ako ng iba.
Bes, huwag masyadong hard sa sarili.
Thanks, Bes. Pero hindi ko muna isipin si Kenneth. Ang dami ko pang ibang iniisip eh. Look at Kuya. He's working hard for me. Dapat, ganun din ako. Doon man lang maging mature ako.
Barangay?
Yup, I just get my certificate. Kailangan ko kasi to para sa documentation ng outreach ko dito sa Pilipinas.
Ah, sorry nga pala, na-late ako. May hinahabol kasi akong papers eh. Tapos ang hirap hanapin ng prof namin ngayon kasi bakasyon na.
It's okay. Sobrang dami mo na rin natulong.
Pia, okay ka lang? Buti marami kang ginagawa, no? Para hindi mo maisip problema mo.
Naiisip ko pa nga rin kahit ayaw ko isipin.
Pia, alam mo, kung ako ang reason sa breakup niyo ni Elaine, siguro lalayo na lang ako para magkaayos na kayo.
Hindi na kailangan. I realized that he's not the one for me. And kung mahal niya talaga ako, dapat tanggap niya yung mga tao sa buhay ko.
Are you sure?
Kenneth, naging parte ka ng buhay ko and wala na makakabago doon. Mas hindi ko siguro kakayanin kung ikaw yung mawawala.
Sa bagay, ikaw din ang napagsasabihan ko sa feelings ko these days eh. Lalo na magkagalit kami ni Miggy.
Huh? What happened?
Yung relationship pala nila ni Taki, kunwari lang pala yun. Nagpapanggap lang sila. Umamin si Miggy sa akin. Tapos, kanina, sinusuyo niya ako na parang ganun-ganun na pagkatapos ng lahat.
Sinuyo ka na pala eh. Tapos nag-sorry na. What seems to be still bothering you? Di mo tinanggap yung apology.
Hindi. Ang utol, hindi dapat nagsisinungaling.
I get you. Pero the fact na sinuyo ka niya, ibig sabihin, nagsisisi na siya sa ginawa niyang mali at ayaw ka niya masaktan. Ano ba gusto mong gawin ni Miggy para mapatawad mo siya? Kailangan ba niya ng mahabang eksplanasyon?
Ewan ko, Pia. Sa ngayon, nahihirapan pa akong patawarin siya.
Tandaan mo, magkaibigan kayo. And most importantly, you're like brothers. Sa'yo na rin ang galing, di ba? Utol nga. Kenneth, mahirap makahanap ng ganun tao. Itatapon mo na lang ba yun dahil nagkamali siya ng isang beses?
Christmas is about giving. Magbigay ka ng walang hinihintay na kapalit. #SelflessTuesday.
Hi, Miggy. Ano order mo?
Yung mga latay-latay. Kahit ano, yung malamig. Ah, kape na nga lang ng Amerikano. Yung simple lang.
Ah, kape Americano. Okay.
Kahit ano pa yan, kape ng Amerikano.
Gusto mo 3 in 1 na lang eh.
Joanna,
Hi, Kenneth. Ano order mo?
same na lang kami ng order ni Miggy.
So, kape Americano? Okay, dalawang kape Americano. Akin na yung mga cards nyo para lagyan ko ng stickers para sa planner.
Yung sticker ko kay Miggy na lang.
Wow, sosyal. Ang bait sa stickers, oh.
Siyempre, sharing is caring.
Sige, hatid ko na lang sa inyo yung coffee.
Ah, tol, yan ah. Mas mauna ka pang makapuno ng stickers.
Ibibigay ko kasi kay Mams ko yung planner. Yun na lang regalo ko sa kanya. Thank you ah. Tol, ibig sabihin ba nito, bati na tayo?
Gusto ko lang din mag-sorry sa sinabi ko kahapon.
Wala yun, tol. Ako nga dapat humingi ng tawad sa'yo eh. Sabihin mo lang kung ilan gusto mong sorry, sosobrahan ko pa. Huwag ka na lang sana magalit sa akin. Nagawa ko lang naman yun kasi...
Miggy, huwag ka na magpaliwanag.
Pero tol, kasi ano eh, kaya ako...
Ang ibig kong sabihin, hindi mo na kailangan kasi wala namang matutulong sa atin. Hindi naman ako galit. Alam mo, mas nasaktan ako. Pero alam ko naman na hindi mo sinasadyang makasakit.
Oo naman. Pero nasaktan pa rin kita eh. Sorry talaga, tol. Sana bumalik na tayo sa dati.
Dadating din tayo dyan.
Hintayin ko yan, tol, ah. Basta, tol, promise. Pangako. Hinding-hindi ko nasisirain ang tiwala mo. Magutol tayo eh. Mamski, we're home!
Aba, mabuti naman!
Mamski.
Yan po.
Umuwi na kayo!
Ako, Mamski.
Bless you, bless you.
Ay po.
Oy, may bisita kayo.
Yes po.
Sino po?
Sino po? John.
Taki.
O ba't napabisita kayo?
Ah, naghahanap kasi sila ng malilipatan. Magpapasko pa naman. Kaya sabi ko, dito na lang muna sila.
Sila?
Sila?
Oo. Habang wala pa silang nahahanap na matutuluyan, dito muna sila. Wow! <laughs> Good morning!
Good morning, Momski!
Morning!
Ay, Kenneth! Miggy! Wake up!
Mamski!
Tingnan niyo.
Oh.
Breakfast is ready!
Ta-da!
Uy, may pa-breakfast ang mga Mason!
Pambawi po for letting us live here.
<laughs> Siyempre, trops tayo eh. Masaya to kasi dami natin sa bahay.
Ay, kain na tayo. Kain tayo.
Sige po,
Sige po.
Ako na yan, anak.
sige po.
Ay, thank you po.
Ako na yan. Upo na kayo. Dito kayo, dito kayo.
Sige po.
Upo na kayo.
Kuya.
At dasal muna tayo.
Sige po.
Sige po.
<clears throat> Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen.
Amen.
Kain tayo.
Sige po.
Ay, Momski. Try niyo po ito.
Go, Kenneth.
Ay, thank you.
Sarap!
Okay lang. <laughs> Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Pwede na kayo sa culinary.
Ang tubig.
Ay!
Tubig, tubig.
Tubig.
Dapat sinasabayan natin ang tubig to.
Opo.
Masarap.
Serve ko na po kayo.
Momski, we're happy you're enjoying the food.
Hotdog at tubig.
Umeffort po talaga kami ni Tak dito.
Halata nga, Trops. Ang sarap eh.
Ay!
Okay, thank you po ah.
Momski, sorry po, pero Mukha po naubos po namin yung pagkain sa ref.
Momski, ako po.
Ay, okay lang yan.
Good morning, Mamski. Good morning, Trops.
Ay, oh, good morning.
Morning.
Ay, Mickey, kumuha ka ng plato.
Do you bring breakfast? I bring breakfast. Sakto, gutom kami.
Ay, kayo, kumuha na kayo.
Po. Sarap ah.
Ito.
Tikman nga yan.
Yo, dude.
Oh, okay mo.
Sunog.
Oh,
You guys want me to go to the fire brigade?
Trops, oh.
Inggit lang kayo kasi sobrang masarap ang luto namin ni Taki.
Bro.
Oo nga.
Trust me.
Sarap, no?
Hindi maiinggit kami ni Joel.
Puro biro. Bakit ba nagpunta kayo dito?
Alam kasi namin nagipit kayo ngayon ni Taki. Kaya nag-isip kami ng mga way para kumita ng pera.
How?
Mag-Christmas bazaar tayo ng mga pre-loved items. Ibenta natin yung mga gamit na hindi nyo ginagamit. Yun ay kung okay lang sa inyo.
G.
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 G!
G.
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 Ano yung G?
Mamski, game! Game!
Game!
Game!
Game! Kain na. Game na tayo.
Kain po.
Kain na. Kain na.
Mamski, oh.
Salamat.
Ay, okay na ako.
Kumain ko sa bahay.
Sure ka?
Sure ka?
Oo, okay na ako.
Malamig ba ang Pasko mo? Uminom ka na lang ng kape. Nainitan ka na, may planner ka pa. Hashtag, kaya mo yan Wednesday.
Anak, pwede na ta.
Magkano to, Mamski?
100 siguro, pwede na yan.
Joel, 100 daw.
I-let go ko na to. Ha?
Oo, laki mo na eh.
Magkano to?
Magkano kaya?
Mamski.
Ikaw, kung ano, magkano gusto
3 for 100.
Ayun.
Pwede yan, pwede yan.
3 for 100.
Ito, Taki.
Joel, 3 for 100.
Go or no?
Tapos yung polo, 50 lang.
3 for 100.
Go. Miggy.
Oh, Miggy yan.
Okay na, okay na.
100 na rin yan.
100 to, Mamski. 100.
Oo, ito anak.
Yung polo magkano?
Okay?
100 to. Yan, 50.
Ito 150.
Sentimental value.
Ano yan?
O di, huwag na natin ito benta.
Pero Momski, important po yun.
Dog, okay na ba natin?
Okay na.
Baka malaki po yung kikitain.
How much?
60.
Sure ka?
100.
It's for Kuya and me.
Okay. O anak, medyo mahal to. Imported, branded, 250!
Wow!
Ah. <laughs> Okay lang, hindi naman natin kailangan ibenta lahat, anak.
100 na lang, sinulit ko na.
Ay, ito.
O, ano pa? Yan. Uy, ayusin mo. Baka mali-mali yung pricing ng mga yan.
Imported, 250.
Joel, 100 to. Maganda to eh. 5 pesos.
5 pesos.
Okay lang yan. Normal sa Pilipino.
Favorite ko to dati eh.
Oo, sige.
Nakakapagod pala din ganito, no?
We should have bought one of those, ano yun, yung electronic thingy na ginagamit nila sa supermarket.
Wow, pambili.
Sabi ko nga.
Oh, yan.
Kim, it's okay. Maganda na yan.
150.
My personal touch.
Ah, may idea na ako.
Sa paglalagay ng price tags?
No, for crush.
Ano naman tayo? Oh, crush, crush, crush.
Come on, guys. I mean, who am I meant to tell my troubles to? Tong Tropes, diba? Anyways, I was thinking na I would send a message to Miss Makauba every day for the vacation. Pero dahil kay John, inisip ko na dapat mas personal. Para mas maganda.
May naisip ka na ba?
Yun ang wala.
Okay, magkano ito, Miggy?
150.
150, 150 yan.
150.
Ah, oh, sorry. Joe, ang sungit mo. Dahil ba sa Pasko, malapit na?
Masaya nga ako at excited kasi uwi yung parents ko.
Wow, nice!
Susumbong ka namin. May nililigawan ka na.
Eh, ikaw, wala kang nililigawan.
Ito.
Oy!
Smile, smile!
Kinikilig ka.
Smile, smile!
Magkano ito, Miggy?
Zoe.
Zoe. Zoe, 150.
Isang Zoe.
150.
Bakit Zoe to?
Kaya natin isang Zoe para kay Joe.
Guys, excuse me, Momski.
Marami
Sorry, I have to go. Alis na po ako. Taki. Thank you.
Ah, Pia.
Thank you.
Hatid na kita.
Bye po.
Mamski, balik po ako.
Okay. Oh, balik agad,
Sige po.
150 ito, 300.
150. O yan, pwedeng 300 yan.
Wait. Mas mahal yung siya.
Anong nangyari? Bakit ka nagmadaling umalis?
Nothing. Dad's calling me pero hindi ko sinagot eh.
Bakit?
For sure, alam na niya nag-break kami ni Elaine. Papagalitan lang ako nun. Baka nga pauwiin pa eh.
Magpapasko naman ah. Hindi ka ba uuwi?
Ayoko. Pipilitin lang nila ako makipagbalikan kay Elaine. For once, I want to do something on my own. Parang si Taki. I felt na I need some growing up na din.
Eh, ikaw, hindi ka ba uwi ng Cebu?
Pupunta sa Hong Kong si Mama kasama si Manang Loli. Baka sa New Year na lang ako uuwi.
Meaning, we'll be celebrating Christmas together? Just like the old times?
I'm sorry I lied. Pero kung alam mo lang, ang hirap kaya.
Mahirap ba yan? Tulungan na kita.
Kenneth, may sasabihin ako sa'yo.
Ang seryoso yan ah. Ano ba yun?
Medyo seryoso nga. I just wanna make it right. Hindi ko kasi naituloy yung sasabihin ko sa'yo the other day.
Huwag na lang. Okay na yun, Taki.
But I need to personally explain to you why I did it. Kaibigan ka namin, tapos ginawa namin yan sa'yo.
Taki, wala na yun. Ikaw na din nagsabi na magkaibigan tayo. Trops nga, di ba? Kaya kalimutan mo na yon. Buti na lang nandyan si Pia.
Si Pia?
Oo. She made me realize na mas importante ang samahan namin ni Miggy. Ang friendship natin, mas importante naman yon. At alam kong marami siya pinagdadaanan ngayon. Iniisip pa din niya ang samahan natin. Ayaw niyang masira yon, kaya kailangan niya ako. Kaya hindi ko siya pababayaan ngayon. Kailangan niya ng kaibigan. At kailangan niya ako.
Lagyan natin ito dito.
Ito rin.
Ang laki nito.
Hey, bili kayo!
The best to. Kim, no okay to.
Okay na?
Ito, ayusin ko.
Trops!
Oh.
Thank you guys for all the help. Ganda.
Ganun talaga pag trops.
Got you.
Oh, ready na ba? Ready na?
Yes po.
Ready na po, Ready.
Ready na po.
Okay na, ha?
Okay na po.
Okay, eto na. Magandang araw, Miss! Meron kaming mga binibenta dito. Marami, maganda. Miss na maganda, na naglalakad.
Hello po! Bili po kayo!
50% off!
50%!
Sige na, sige na. Lapit po, lapit.
Hi, ate!
Ate!
Bagay sa'yo to!
Bili po.
Mamski, ayaw nila bumili.
Sige ate.
Ha?
Parang ayaw, Mamski.
Kuya, paano kapag walang bumili?
Ay, ate!
Mga boyfriend dyan, mga gift sa Christmas!
Magandang araw! 50% off! Blouse, skirt, toys, 3 for 100! Bili po kayo!
Dali! Dali! Bili naman kayo! Tingnan nyo!
Dito, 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 dito!
Regalo for Christmas!
Ay, kuya,
May sando po kami! Ah, kuya, meron
Bagay sa'yo.
Stop, stop, stop!
Ate, kuya!
Yes!
Bagay sa girlfriend mo.
Wait. Ha?
Teka, teka na.
Ano yan, game?
One.
Oh!
Kaya mo yan?
Sigurado ka.
Yes! Okay,
Ako, game din ako. Game din ako dyan.
Oh! Ladies and gentlemen!
Guys! Free hug, free kiss for everybody! Let's go! Ayun! Ito, guys!
Sige, ladies.
Ay, yung pera ko!
Free hugs po yan. Thank you po.
Let's go, guys! Free kiss, free hug, basta bili po kayo.
Millennials tayo, pare, okay ba sa'yo?
Yes, let's go. 3 buys, 1 kiss from each of us.
Kahit na may hassle, LOL lang tayo sa problema.
Come on, guys.
Bagong kabataan, magkakaibigan. Ito ang Trops. Walang maiiwanan dahil katrops kita. Katrops kita. Katrops kita. Are we gonna go out? Saan ba ang chill out? Siyempre OOTD, hindi mawawala. Siya sa tambayan, late ay manilibre. Pero kung wala ka, ito sagot kita. Ito ang Trops, bagong kabataan.
Taob!
Ang dami natin nabenta, Trops. Kasi puro laway lang pisngi natin.
Okay lang yun.
Oh, at least we made people happy. And John and Taki.
yes,
Tama yan.
Thank you. Thank you, Trops.
Thank you, Trops.
Welcome.
So, totoo palang may money problem si John Mason.
Jacob, kung hindi ka bibili, umalis na lang kayo dito.
Ganyan ba talaga kayo sa customers? One buy, one hug, three buys, one kiss. So, pag bumili ako, sino kikiss sa akin? Si Taki ba?
Hoy, asa ka, oy!
Alam mo, Jacob, umuwi na lang kayo.
Guys, chill. Masyado kayong seryoso. Hindi ba kayo mabiro? Ayoko muna may pag-away. For now. Kasi gusto ko talaga si John mag-kiss sa akin eh.
Kuya.
Sorry. Okay na lang. Sige, umalis lang kayo.
Kami nang bahala.
Oh, Alis ka na, oy.
Hey, hoy, hoy.
Okay ka lang?
Okay lang.
12,500! Wow!
I know! Pwede na tayo lumipat sa first house na nakita natin.
Yes. Kailangan niyo pa bang umalis? Dito na lang kayo para masaya.
Hoy, Miguelito. Huwag mong pangunahan ng pagdedesisyon si John.
Eh, Mams, kaya idea lang naman yun. Ano, Trops? Ayaw niyo nun, malaki matitipid yun ni Taki.
Your idea is tempting, but I'm going to have to say no. If we live here, asa din kami ni Taki sa inyo ni Momski. We just want to show our parents na kaya namin maging independent.
Wow.
Diba, Tax?
Yes. Naku, very good decision, John. Susuportahan kita dyan.
Thank you, Momski.
Thank you, Momski.
Oh, baby, no problem.
And guys, thank you. This means a lot for me, Kuya.
Wala yun. Di ba, Trops tayo? Tayo-tayo rin magtutulungan. Oh. Trops!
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 Oy, Dad! Dad!
Oy, dali. Sama ako dyan eh. Oh.
1, 2, 3.
Teka, para saan ba yan?
Oy, late ka na naman. Sabi mo, susunod ka.
Kaya nga, dito na ako, di ba? Eh, mamimiss ko ba to? Eh, alam mo naman, bunutan ng regalo ngayon.
Ay, oo nga.
Oh, eh, Dad, nasan po si Joanna?
Ah, pinagsara ko nung coffee shop. Eh, pero nakabunot na siya. Okay na. At si ano, si Zoe, pumunta rin kanina sa coffee shop.
Hoy! Zoe!
Coach, ba't di mo sinama dito? Sayang.
Ang kapal naman ng mukha ko. Hindi ko naman bahay ito, imbitahin ko. O sige, una na si Mamski.
Sunod ako.
Sunod ka, babae.
Ako naman.
Ay, babae.
Babae. O, pasa na dyan.
Pasa, pasa.